Ano, grabe. <laughs> Ang laki. Grabe yung laki oh. Sobrang laki, grabe. Ang laki ng ham nila dito. Ayan, meron din sila mahamon, no? Grabe. Kaso yung presyo. Ayun yung price, oh. Sobrang mahal. Grabe, oh. Ang laki, meron din silang ano, oh, sobrang laki, oh. Ah, grabe, ang bigat. Nasa 2 kilo, 3. Ang bugat, oh. Meron din higante, ayan, oh. Ah, putang ina. Grabe, dako-dako. Ah. Grabe, kakaiba yung ham nila dito. Parang missile. Ito, iba din to, oh. President. Grabe. Ang dami, oh. Wow. Dito na naman tayo sa mga karne. Ayan, oh, mga manok, oh. Kaiba dito yung mga manok. Yung mga manok nila. Ang laki ng manok nila, grabe. 2 piraso, buy one take one. Meron din sila breast ng manok, oh. Wala na tong buto. Breast lahat. Meron din silang mga ano, may mga marinated din sila na ano. Grabe, meron din ano, maliliit na mga ham. Ayan, oh. Kaso ibang lasa dito, guys. Hindi tulad sa Pilipinas na masasarap. Yung lasa dito parang nilagyan lang ng ano. May mga ano din sila, oh, may mga cheese. Land Egypt, from Egypt. Ayan. Ito yung mga karne nila, guys, oh. I-tour ko kayo. Yan, mga karne yan lahat. May mga baka, grabe. Yung mga atay ng baboy. Atay ng baboy. Hindi pala atay ng baboy. Ano pala, atay ng mga baka tsaka camel. Meron din sila mga botilya, oh, nakabalot sa botilya.
Ano, mga dahon. Ah, grabe yung mga dahon guys, oh. Grape. Ah, grape leaves. Dahon ng grapes. Ang dami. Delikado, baka mabasag natin. Kabayad tayo. In grabe. Yung mga soft drinks nila, oh, ang dami. Bili tayo ng soft drinks dito. Masarap yung soft drinks dito. Bili tayo ng soft drinks. Ang dami, oh. Happy Malo. Bili tayo ng juice. Ano na? Parang acid to eh. Wala eh. Masarap inumin dito. Wala naman dito. Masarap inumin dito. Dami mansanas guys, oh.